Hello mga kapitbahay, luto tayo ngayon ng paksiw sa gata na tulingan. Isang buong isda to na pinahiwa ko ng ganyan para lang maganda siya tingnan. Kayo bahala kung anong klaseng pagkahiwa yung gusto nyo. Prinito ko muna siya at syempre babaliktarin natin. Kasama din yung ulo, hinati lang nila sa dalawa. So ayan, baliktarin lang natin yung piniprito ko. Ayan, habang nagpiprito ako, hihiwain ko na din tong sibuyas, bawang at saka kamatis. Ayan na, yan na yung last na ipiprito natin yung ulo ng tulingan. Kalahati yan, yung kalahati ay nandyan pa. Balik tayo dito sa paghihiwa na tong kamatis, nahugasan ko na yan. And ayan na yung mga naprito ko at saka ihahalo ko yung pechay na nandyan dahil kahapon pa yan binili ni mama. Sayang baka malanta na ng tuluyan. At eto na yung gata na binili namin. Mukha siyang madami, hindi ko naman yan uubusin. Kalahati niyan pangluto ng sampurado. So kalahati lang yung gagamitin ko.
Mom, what are you doing?
Tapos eto namang nyug natin. Ayan, gagataan na natin siya. Kailangan mo lang siyang ganyan ng ganyan para lumabas yung katas niya.
My arms balance.
Nilagyan ko na yan ng mainit na tubig at saka konting malingamgam. Mas lumalabas kasi yung katas nung nyog kapag ka merong hot water. So, ayan, nahugasan ko na ulit yung kawali, nilinisan ko na at ngayon maglalagay na tayo ng konting mantika lang para panggisa dito sa bawang, sibuyas at saka luya. Pinagsama-sama ko na yung tatlo. Sinabay-sabay ko na. At halu-haluin lang natin hanggang sa lumabas yung aroma. Ayan na, kapag kaganyan na, sobrang bango na din yan. Ilalagay ko na dyan yung kamatis. Yun naman yung gigisa natin. Halu-haluin lang din ulit. At saka ako, ginagawa ko, dinudurog ko siya para mas lumabas yung lasa at saka yung katas ng kamatis. Ayan, ginaganyan ko siya. At ngayon, lalagay na natin itong pechay.
Ayan. Nahugasan ko na pala yan at saka na hiwa-hiwa ko na rin, naputol-putol ko na, hindi ko na naipakita sa video. Pero ginawa ko yan kanina pagkatapos kong mahugasan yung kawali. Ayan, halu-haluin lang natin hanggang sa medyo maluto ng very light lang yung ating gulay. Saka ilalagay ko na sa ibabaw yung mga isda. Ayan yung ulo, nilagay ko muna yung ulo at saka yung ibang parte pa ng isda. Ayan. Pagkakasyahin ko lang sila dyan sa ibabaw. Ayan, ganda tingnan eh, no? <laughs> Alam niyo, habang bino-voice over ko to, tas pinapanood ko siya, nagugutom ulit ako. Nai-imagine ko pa yung lasa niya. Isa to sa mga paborito kong ulam. Ayan, naglagay ako ng yung powder na paminta, isang yung piso, yung binabibili sa tindahan, at kalahating Magic Sarap. Optional lang naman yon. Kayong bahala kung gusto niyo maglagay or hindi na. Tsaka ibinuhos ko na dyan yung kakanggata or yung unang gata. Ayan, tinatansya ko kung sakto na ba, pero naisip ko iubos ko na lahat kasi mahilig kami dun sa mga, kasi mahilig kami dito yung mga tirang ulam, iniinit. So, ayan, para at least kahit gaano kadaming init, meron pa rin <laughs> matitirang sabaw, hindi siya matutuyo. So, ayan. Pakuluin lang natin yan. Nung medyo kumulo na, naglagay na ako ng patis. Ayan, tansya-tansya na lang. Kayo na lang din bahala. Depende sa panlasa niya. Mamaya kung kulang, dadagdagan ko na lang yan. At saka suka. Madaming-madaming suka dahil nga paksiw itong niluluto natin. Ayan, sobrang dami kong suka na nilagay. And wag na wag niyo munang hahaluin. Hayaan niyo lang muna siyang kumulo. Ayan. Ayan, nakulangan pa nga ako, dinagdagan ko pa. Nakulangan pa ako dun sa suka. So, ayan, hayaan nyo lang muna siyang kumulo at pagka ganyan na, dyan, pwede nyo na siyang haluin yung kutsara lang yung ginamit ko kasi iniiwasan kong madurog yung mga isda. Ayan, para kontrolado ko yung paghalo. At saka tinikman ko na din kung kumusta yung lasa niya, kung kulang pa ba ay magdadagdag pa ako. At kung okay na sa akin, hindi okay na yan. Hahaluin ko na lang siya. Ayan, ganyan lang yung paghalo ko kasi ayokong madurog nga yung isda.
At yan, nilagay ko na yung siling green na malalaki dahil medyo patapos na yan, paluto na yan. Sa mga point na to, mga kapitbahay, sobrang bango na ng amoy niyan. Kapag kapasok mo dun sa bahay namin, maaamoy mo. Alam niyo yung amoy na pag pumasok kayo sa isang karinderya or sa kantin, tas may tinitinda silang paksiw na isda na ganito. Amoy na amoy. Ang bango-bango. Nakakagutom yung amoy. So, ayan, halo-halo. Control lang ulit kasi nga yung isda ay ayoko madurog. So, ayan. Saka, tikim. Medyo madami-dami din yung isang buong, medyo malaki siyang tulingan kasi mga kapitbahay. Dahil dun sa napagbilhan ko sa market, hindi pwedeng bumili ng konti lang. Parang isang buong isda yung binibenta nila. Mga around 207 pesos ata yung pagkabili ko nito. Sa pagkakaalala ko, 190 yung kilo niya. At dahil nga sobra sa isang kilo yung isang buong isda, kaya umabot siya ng ganun. Ayan, hayaan ko lang siyang mag-simmer ng konti. At ayan, kain na tayo!
Wow. I'll check later after we
Alam niyo mga kapitbahay, for the display lang yung pagkukutsara ko para tikman. Pagkatapos talaga niya, nagkamay na ako. At ang una kong nilantakan dyan yung ulo nung isda. <laughs> Mahilig ako sa mga ganon eh. So, ayan. Yung pagka mga ganito naman talaga yung ulam, napakasarap magkamay.
Oh,
Kain po tayo!
wow! Thank you for the food.
So, yun lang for today's video.